Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang global na flag sa SASS. Ipapaliwanag namin ang detalyadong mekanismo, mga halimbawa ng paggamit, at mga pag-iingat sa global na flag. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Sa SASS, ginagamit ang global na flag upang pamahalaan ang saklaw, scope, ng mga variable. Sa wastong pag-unawa at paggamit ng flag na ito, maiiwasan ang hindi inaasahang asal ng iyong code at mapapabuti ang pagpapanatili nito. Karaniwan, ang mga variable sa SASS ay may sariling saklaw, scope. Sa default, ang mga variable ay gumagana lamang sa loob ng kanilang sariling saklaw kung saan sila itinakda. Sa madaling salita, kung ang variable ay itinakda sa loob ng isang function o mixin, hindi ito magagamit sa labas ng saklaw na iyon. Ngunit, sa paggamit ng global na flag, maaari mong direktang ilagay ang variable sa pandaigdigang saklaw, global scope. Pinapayagan nitong magamit ang variable sa iba't ibang scope. Kung walang global na flag, ganito ang pag-andar nito. Sa code na ito, ang dollar color ay itinakda sa global scope kaya ang color na katangian ng change ay nananatiling red. Kapag na-compile na ang SASS file sa C S S, ganito ang magiging anyo nito. Lagyan natin ng global na flag ang parehong halimbawa. Sa kasong ito, dahil tinukoy ang global na flag, ang halaga ng dollar color ay na-update sa global scope. Dahil dito, ang color na property ng change ay nagiging blue. Kapag na-compile na ang SASS file sa C S S, ganito ang magiging anyo nito. Ang sobrang paggamit ng global na flag ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang conflict sa scope at pagdumi ng global scope. Ito ay lalo na mahalaga sa malalaking proyekto, kung saan dapat iwasan ang labis na paggamit ng flag na ito.
Kapag ginagamit ang global na flag, ang mga variable na may parehong pangalan ay maaaring hindi sinasadyang ma-overwrite sa ibang lugar. Kaya naman, mahalaga ang pare-pareho at malinaw na pagbibigay ng pangalan sa mga variable. Ang sumusunod ay isang halimbawa ng tamang paggamit ng global na flag. Sa code na ito, maaaring gamitin ang setTheme na mixin para dynamic na mapalitan ang mga tema. Dahil na-update ang global variables para sa bawat tema, maaaring pamahalaan ng flexible ang maraming tema. Kapag na-compile na ang S A S file sa C S S, ganito ang magiging anyo nito. Kung makalimutan mong idagdag ang global, maaaring hindi ma-update ang variable sa nais na sakop nito. Siguraduhin idagdag ang flag kung kinakailangan. Ang labis na pagdepende sa global na flag ay maaaring magpahirap sa pagdebug at pagmintina ng code. Dapat limitahan ang paggamit nito hangga't maaari. Ang global na flag sa S A S ay napakakapaki-pakinabang sa mga tiyak na sitwasyon, ngunit dapat gamitin ito ng may pag-iingat. Sa pamamagitan ng malinaw na pag-unawa sa sakop ng variable at wastong pamamahala ng global scope, makakagawa ka ng S A S code na madaling ayusin at mapanatili. Ang mga sumusunod ay mahahalagang punto na dapat tandaan. Ang mga variable ay nakadepende sa kanilang sakop bilang default. Ang global na flag ay nagbibigay daan upang ma-update mo ang mga variable sa global scope. Limitahan ang paggamit ng mga flag at iwasan ang hindi sinasadyang pag-overwrite hangga't maaari. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, ikalulugod ko ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel.